Ba't ka nag-aksaya pa ng pera mo? Uy!
Happy birthday.
Oh! <laughs>
Tapos na ho ang birthday ni Ate Batang pero nahuli ang aking gift. Kitang-kita niyo ho yung mga aso ko riya, hinapagat ho yung aking bunsong kapatid. Pero bago ho ang lahat, bubuksan ko muna aring regalo ko kay Ate Batang. Wala ho ako makitang kutsilyo, kaya screwdriver ang pinambukas ko. Pero bago ho ang lahat, ay ako muna ang susuot na right. Tingnan ninyo ang ginawa ko, bininyagan ko muna.
Original. Tayo muna ang susuot. Ngayon, di natin are ilalagay. Lalagyan natin ng tae arang box na rin.
Ayan, makikita nyo naman ho ako diyan. Naghahanap ako ng tae ng aso ko. Kakatapos ko lang ho maglinis yan at magdakot ng popo nila. Ay may nakita ho ako riyan buo.
Nakakagulat.
Ayan, dinakot ko yung buong tae ng aso ko at ilalagay ko yun doon sa box ng sapatos ni Ate Batang para kunyari, tae ang laman, hindi sapatos. Ipaprank ho muna natin siya bago natin siya bigyan ng talagang gusto niyang sapatos at pangarap niyang sapatos. Yun naman ho'y deserving ni Ate Batang, pero bago ho ang lahat, ipaprank muna natin. Yung tipong maiyak na siya pero tae pa lang laman.
Ang baho!
Ala, andito sa higaan ko pa eh.
Ayan, nilagay ko na ho yung tae. Pero hi magaan, ay di may nilagay pa ho ako riyang Gin four, yung may laman. Ayan, papasok na ho ako ng bahay. At sabi ko kay Ate Batang, eh may surprise ako sa kanya.
Ba't ang may bibigay ako sa'yo? Ay, ano yan?
Wala. Ano? Ba't ka nag-aksaya pa ng pera mo? Uy!
Happy birthday.
Oh! <laughs>
Happy birthday!
Iyak na ako eh. Namuntot yung iyak ko, boy. Ala! Sapatos!
Wala.
Oh, sana?
Hiningi ko lang yung lagay na yan.
Asa na? Oh, Soul Avenue. Asa na yung sapatos?
Wala.
Nakita niyo naman ho, palos paiyak na si Ate Batang kasi akala niya talaga sapatos ang laman noon. Pero arin na ho, sapatos na ho ang nilagay ko riyan at talagang totoo na ibibigay ko na sa kanya.
Ah, legit na to.
Ano?
Mahal yan.
Wala ka naman pera, ba't binila mo pa ako? Ano? <laughs> Ano? <laughs>
Sa purong totoo ho, ay talagang deserving ni Ate Batang bigyan ng regalo kasi napakabuti ng kanyang puso. At tuwang-tuwa ho ako riyan kasi na-appreciate niya yung binigay ko at talagang sobrang saya niya. Ay halos maiyak-iyak na ho siya diyan at talagang nagpapasalamat.
Nung ina mo, kaya pala wala kang pera eh. Ba't binila mo pa ako? Joke lang eh.
Ingatan mo yan, ah.
Ah, iyak tuloy ako. Kasi po, di pa ako makabili ng ganito. Hindi ako makabili. <laughs>
Deserve mo naman yan. Ang bait-bait mo eh.
Ah! <laughs> Pangit ko dyan. Ang mahal.
Mahal kita eh.
Magkano to?
Mahal kita eh.
Magkano to?
Secret.
Nak nakita ko yung sapatos ni Thea, sabi ko, hanap ako ng gusto kong design. Tapos nakita ko to. Tapos, pinabili ko sa kanya. <laughs> Alam niyo po, simula bata pa ako, di pa ako nakakabili ng sapatos ko na para sa akin. Kumbaga, bumibili lang ako lagi second hand, sa ukay. Kasi nanghihinayang ako sa pera. Siguro nagkaroon lang ako ng brand new shoes pag si mama nabili. O kaya, yung sa Laika, yung una ko sapatos, yung Vans. Mga ganun. Pero the rest is ukay na.
Ah.
Meron po akong lalagyan ng sapatos, binili ko yun. Tapos sabi ko, ah, sayang, walang malalagay dito. <laughs> Kaya chinat ko yung kapatid ko. Sabi ko sa kapatid ko, ato gusto ko regalo. <laughs>